Ayan na. <laughs> Ayan na. <laughs> Dito mambon. Gagi. Iskam kayo ng ulan. Sige kayo. <laughs> Nang, nang kakantsaw na naman eh, no, ng mga pops natin na nagkapote agad dahil umulan. <laughs> Nawala. <laughs> Good morning. Peace sa mga nascam ng ulan ulit. <laughs> Sa mga nagkapote, sa mga pops natin na nagkapote agad. Ayun na, ayun na naman yung ano. <laughs> Nagbabadya na naman yung sama ng panahon. Ay no, ang dilim na naman doon, no, dito ano, blue. <laughs> Ay, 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 aabutan na naman ang ulan kung kailan basa ay tuyo na. Ay no, doon na ang dilim doon. <laughs> Ay, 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 ay. Na dapat pa nagtsinelas na lang muna ako. Ayun no, ang dilim oh. Ang uurat lang yung ano eh. Uurat lang tong ulan eh. <laughs> Hinahamon kasi nang hinahamon daw. Ayun na mo ha, hinahamon mo ako ng hinahamon ha. Ayan na, maambon na. <laughs> Maambon na ba? Maambon na, parang nararamdaman ko pumapatak-patak na yung ambon ha. <laughs> Ang dilim eh. Ayan na, <laughs> ayan na. <laughs> Dito umambon. Gagi. Silong, silong. <laughs> Yun na kasi. Pagdating dun wala eh. Kaya hindi pwede magpalit agad eh. Hindi na, hindi na tayo sisilong. Hindi na, hindi na sisilong. Kasi maano naman dun, oh, maliwanag eh. Dito lang eh. <laughs> Hindi na, hindi na muna sisilong. Pas muna sa silong. Hina-hina pa naman eh. <laughs> Sabi na eh. <laughs> Ayun na, nagsisilong na sila. Tingnan mo, hihinto yan. Mama, para dyan na lang po ako. Mahina pa eh. Mahina pa naman. Tuloy tayo, tuloy. Diba? Wala oh. Mahina, mahina, humina. <laughs> Iskam kayo ng ulan, sige kayo. <laughs> Nang, nang kakantsaw na naman eh, no, ng mga pops natin na nagkapote agad dahil umulan. <laughs> Kasi ako, danas ko na yan eh, yung uh, nagkapote ako. Tapos mga ilang metro lang o ilang minutes lang ata, wala nang ulan eh. Kaya eh wala na oh. Oh, wala na. <laughs> Wala na. Nawala yung ulan. <laughs> Nawala. <laughs> <laughs> Woo! Masarap naman talaga maabutan ng ulan eh. Kung halimbawa nagmumotor ka, tapos naabutan ka ng ulan, masarap eh. Masaya eh. So siyempre depende na lang sa kakayanin ng katawan mo. Kasi siyempre baka mamaya sakitin ka, di ba? Ah, mahina ang immune system mo, na pagod ka, galing ka sa pagod, galing ka sa trabaho, tapos naulanan ka, kinabukasan magkakasakit ka na, di ba? Halimbawa, pasma, papasma, papasma ka, yun ang, ang kadalasan na nangyayari sa ano eh, normal na tao eh. Mas lalo kung mahina-hina ang resistensya. Kulay blue eh. Oh, andun na agad yung kala, kala, ano, dilim mo, yun yung dilim. Lumi, lumipat na. Dati, ay kanina nandito eh. Eh nawala. Ayun na, ayun na, sa gilid-gilid na siya. Oh, baklas na si kuya ng kapote niya. Wala nang ulan eh. Ayun oh. Oh, baklas na ng kapote yan. Na, nakarating na ako dito sa Mindanao, abo. Wala, hindi naman tumuloy yung ulan. <laughs> Gusto ko sanang hindi i-cut yung video eh, kasi masyadong mahaba eh. University of Quezon City. So doon na wala na, doon doon nagsimula, tapos nawalan agad eh. So ika-cut ko simula doon. Hanggang nakarating na ako dito, walang ulan. Good morning. Peace yo, sa mga na-scam ng ulan ulit. <laughs> Sa mga nagkapote, sa mga paps natin na nagkapote agad. Yun nga, doon sa party nga doon oh, sa unahan. Ayun oh, litaw na yung si Haring Araw. Tapos dito ang dilim pa rin oh. <laughs>